Dahil nga sa tuloy-tuloy na pag-ulan, gumuho naman po ang lupa sa ilang bahagi ng Baguio City. Ilang tipak ng bato ang bumagsak sa Kennon Road. Live mula sa Baguio City, nasa frontline ng balitang yan si Camille Samonte. Camille, ano ba ang nangyayari ngayon dyan? Anong sitwasyon? May mga nadadaanan pa ba na mga kalsada o maraming apektado ng landslide?
Ruth, isinara muna ang Kennon Road at tunnel nito sa mga motorista. Yan ay matapos magbagsakan ang mga bato dahil sa walang tigil na ulan. Bukod dyan, kaliwat kanang landslides din ang naitala rito sa Baguio City. Gumuho ang ground floor ng dalawang bahay sa Barangay Loakan, Apugan matapos lumambot ang lupa dahil sa walang tigil na pag-ulan. Kasama sa gumuho ang pader ng bahay at mga malalaking bato. Kwento ng mga residente, Miyerkules ng madaling araw nangyari ang pagguho. Nagulat na lang daw sila nang marinig ang malalakas sa pagbagsak ng mga bato hanggang sa tuluyan ng gumuho ang ground floor ng dalawang bahay. Agad namang nakalikas at walang nasaktan ang mga residente doon. Sa ngayon, tinakpan muna ng plastic ang bahagi ng gumuhong lupa para di na ito lalong lumambot. Hindi kalayuan sa dalawang bahay na ito, gumuho rin ang lupa sa slope project na ginagawa ng D P W H. Hindi raw agad matapos ang proyektong ito dahil sa masamang panahon. Anim na pamilya na nakatira malapit sa lugar ang pinalikas muna. Isinara naman ng Baguio L G U ang Kennon Road sa mga motorista dahil sa mga bato na nagbagsakan mula sa bundok. May ilang malalaking bato ang nakaharang pa rin sa kalsada, habang sa harapan naman ng tunnel, natanggal na ang mga bumagsak na bato. Ruth, sa ngayon, tanging mga residente lamang yung uh, pinadaraan sa Kennon Road bilang pag-iingat, lalo't tuloy-tuloy pa rin ang malakas na buhos ng ulan. Patuloy naman na nagmo-monitor ang uh, Baguio City Risk Reduction Management and Council sa mga uh, report ng pagguho sa lugar. Ruth?
Yan po ang Express Report ni Camille Samonte. Ingat kayo dyan. Mga kapatid, Ruth Cabal po para sa mabilis na pasada ng mga balitang dapat niyong malaman, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.